Ayun guys, isang maulang araw sa inyo lahat. Ngayon kasi siging kaulan. Ah, kahapon pa pala. So, ang ginawa ko, yung may mga anak nating kambing, eh, kinumpayan ko na lang nito. Kasi nga hindi natin pwedeng ilabas at naulan. Mababasa yung anak, kawawa naman, baka sipunin. So, ito, nagkumpay na lang ako. Ang pakain sa kanila dyan. Ayan. Ayan. Tapos, eh, baka mamaya, eh, ipil-ipil tsaka saging naman, eh, lagay natin. Although kanina nakakuha na ako, kapaglagay na ako dyan. So, dadagdagan na natin kasi parang bitin pa sa kanila. So, sikap, ito pasok ko doon mamaya para doon ko maglagay ng kain sa kanya. Uh, gustong gusto ko ng kambing guys. Gusto nila to. Tapos dito. Ito yung ano, mga buntis natin. Yung ibang nakatali dito eh nilabas ko. Kasi pwede naman yun sa sila makaano. Ah, kain. Ayan, sikap ko, wala na. Isang sikap kasi kapasok ko na dito. Nang makakain ka na. So, hindi ako nagtitiwala kay Kap kasi nga minsan nanunuwag. Kaya inilalayo natin yung aking ano. Mga delikado. Dito ka, dito, dito. Dito, dito, dito. Hindi dyan. Dyan, dito. Hindi nga dyan. Medyo matigas na yung ulo guys kasi nga gawa ng ano, may mga babae eh, pinapawalan-wala natin minsan at tinatali natin sa labas minsan. Medyo tumatapang na. Urong, urong, urong. Dito muna sila. Yan. Ito, nilagyan natin ng kain para mabusog sila. Mamayang hapon, saging naman at saka ipil-ipil ang ibigay natin. Itong isa, nilusot na yung ulo. Hmm. Yan. Ubos niya na. Yan na lang naiwan. Gustong gusto nila to guys eh.
Yung bang parang kugon, hindi ko alam kung anong pangalan ng damo na to eh. Para siyang kugon. Pero ang tawag sa amin ito dun sa ano, sa lugar namin sa Quezon eh bali-bali. Pag nagabunga siya. Sa iba naman ang tawag nito nila ay bugang. Makati, parang may mga tinik siyang mapino. Pag na ano sa iyo ay napakakati. So, yun lang muna guys.